So, hello guys, ako'y lalagay ko siya dito guys sa malaki. Galing siya dyan, oh. So, itong ito na to, itatry ko to na kung pwede ba tong ilaga o hindi. Kasi marami pa akong gagawin guys, ayan pa oh. So, itry ko kung pwedeng ilaga to guys. So, ayan siya oh. Ang laki-laki niya. At ito ay bagong tutubo na naman dito. Ang dami ko kasing ganito guys. Ewan ko kung anong gawin ko. I-try ko tong, kasi try ko lang kung i-slice ko to at ilalaga. Hindi ko pa na-try pero ang alam ko to ay parang, ang ano kasi niya eh, parang ubi siya. Ayan oh. Ayan oh, tingnan mo. Oh, ang laki-laki ng ugat. Kasi pag hindi ko to kunin at itatransfer ko sa malaking lagyanan, ay madali na naman siyang tumubo ng malaking malaki. O, tingnan mo oh. Ayan yung ugat niya oh. Ito na sa baba. Wala na siyang, halos wala na siyang buhangin. Ayan siya oh. So, kaya, ang ganda, di ba? Tingnan ko lang guys, kasi itong ano niya, parang may unod siya oh. Ayan, ayan, ayan oh, may unod siya. Ayan, yan, yan, yan. So, <laughs> ang lalaki, di ba? Maliit lang siya, pero ang lalaki na. Kaya, tatransfer ko na siya sa malaking lagyanan. So, ayan na siya guys. So, ito na yung, ayan. So, ayan, ayan na siya. Nagiging ganyan na siya. Ang laki niya, di ba? At yung may ugat na to ay talaga naman. Talagang ugat. Kasi ilagay ko siya dito sa laking lagyanan para malaman ko kung, ay malaman. Aanuhin ko na hindi kaagad masyadong, ay sayang, naputol ko siya. Naputol ko siya. Alam nyo guys, matinik to masyado. Sobrang tinik nito. Pero, ganun ako sa halaman. Masyado kong matyaga. Masyado akong matyaga mag-asikaso <laughs> ng aking mga cactus. So, tanggalin ko na kaagad yung mga Bagong tutubo para hindi ako masyadong mahirapan uli sa susunod. Ayan. So, ayan na siya. O, diba? Pwede ko na siyang i-transfer dito sa malaking lagyanan. O, diba? So, ayan na siya guys. So, ayan na siya. So, ayan na siya guys. Ah, diba? Lalaki na naman yan. Lagyan ko na siya ng buhangin. Tulad, ayan o, ita-transfer ko yan guys. Marami pa akong ita-transfer. Ayan o, diba? Marami yan sila.
So guys, para mawala yung buhangin, dyan ay ayaw nila yan na may buhangin. So ang gagawin ay didiligan mo yan ng tubig para lilinis siya. Ganun lang yung guys. So, ayaw niya yan na may buhangin siya dyan sa mga tumubo na. Ganun lang guys. Ang isusunod ko na guys, para dito sa isa, ay ayun namang isa, oh, diba? So marami ako guys laging gawain dito sa aking mga cactus. So ang gagawin ko naman ito, ayan, ay itatanim ko na naman yan. Pero yung mahaba na yan, yung ito lang itatanim ko, ito yung ganito. Pero yung ganito, ito, ay titingnan ko kung ano talaga yung sa loob. So, ayan na guys yung mga kinuha ko dyan. Hindi yan dyan. Yung mga kinuha ko dati, yung pag-transfer ko. O, yan, pang i-transfer ko yan. So, ang sunusunod kong ita-transfer ngayon doon sa isa ay ito. Ito naman ang ita-transfer ko para maganda ang tubo niya. Kasi masikip na siya eh. Mga masikip na, kaya ito, ita-transfer ko din yan kasi nga masikip na siya. Ayan, marami ng bagong tubo at wala na yung buhangin sa loob. So, ang mangyayari kasi, magkakaroon siya ng ganito, oh. Wala na siyang buhangin dyan eh. Makikita mo sa tanim, pag meron ng, nagkaroon na siya ng kailangan na niya talagang i-transfer, ay ayan siya. Nangangailangan na ng ng kalinga. Ah, di ba? O, ito yung pinakamalaki ko. Oh. O, di ba? Malaki siya. Ewan ko guys, no? Ano yan siya, mga <laughs> mahirap yan i-transfer pero nagagawa kong gawin kasi gusto ko sila. O, ayan. Matinik man guys, ay talagang gusto ko. What I mean is, mahilig lang talaga ako sa tanim. So, yun lang guys ang masasabi ko sa inyo. Sabi kasi nila, masyado daw akong nag-aano ng mga cactus niya na natitinik at masakit daw matinik. Masakit naman talaga matinik. Ay, kailan pa ba ako hindi natitinik niyan? So, pasanay-sanay lang guys at kagustuhan. Kung gusto nga, di ba? Bye-bye guys at ako'y magpapatuloy na ng aking pagtatanim. At ito rin, oh. Ayan, di ba? Ako rin yan. At siya nga pala guys, 8 PM na po dito sa amin. Tingnan nyo ha. So, ayan guys, 8 PM na. Pero maliwanag pa rin dito sa amin kasi pag summertime ay hanggang 9 until 10 ay maliwanag pa rin dito sa amin.